Halimbawa, makakaharap mo ang Diyos ngayon. Ano ang kahilingan ng isang Harold Evangelista?
Um, kung makakaharap ang Diyos ngayon, ang isang kahilingan ko, bigyan ako ng kahit lima hanggang sampung minuto, makausap yung kapatid, mga kapatid ko at mga magulang ko. Para lang magpasalamat at sabihin mahal na mahal ko sila.
Okay, kung may masaya, ano naman yung pinakamalungkot na bahagi nito?
Siyempre, actually hindi naman yung pagkawala ng mga magulang ko kung babalikan ko.
Mm.
Ang pinakamalungkot na bahagi ng buhay ko is yung, yung mga taong inaakala kong susuporta sa akin sa pangarap ko, sa gusto ko, sila pa yung mga unang hindi nagtiwala.
Mm. Harold, paano ka naman napunta sa teatro?
Ay, maya, lumaki kasi ako sa simbahan.
Okay.
So, bata pa lang ako, sumali na ako sa choir. Yung pagsali ko sa choir, doon ako namulat sa mundo ng music. To the point na at the age of, uh, nasa grade five ako, di ba nung panahon, uso yung mga slam book, di ba?
Mm-hmm. Correct.
Meron yung, what's your course? Ako lang natatayong sumasagot na Conservatory of Music. At that early age, grade five ako, alam ko na yung gusto ko. Hanggang sa nag-college ako, di ba nga sabi ko sa inyo, nag-Conservatory of Music ako. High school, nag-start ako mag-theater. The um, classic na uh, theater, straight theater, which is hindi siya musical. Then, nung nag-aral na ako ng music, doon na ako natuto ng mga techniques and everything. So, doon lalong lumawak yung knowledge ko.
Mm.
Doon ako lalong na-in love sa musical theater, to be exact. So, yun. Ganun siya. Although maraming hindi naniniwala, di ba, kagaya ng kwento ko noon na na sobrang obsession ko sa music, sa pagtuturo ng choir, yung mga kaibigan ko, tinatawanan lang ako na, wala, ganun siya, na parang kahit anywhere I go, may bitbit ako pyesa, nagbabasa ako.
Mm-hmm. Mm.
Tinatawanan nila ako. Then, ayun, nung nakita nila ako nakakapag-perform, isa na rin sila sa support system ko.
Oo. So, kailan mo naman nalaman o ilang taong ka nalaman na may potential ka rin sa pagkanta talaga?
Nako, siguro, yun nga, mga ten.
ten years old.
Oo, kasi kinikwento sa akin ng mga kapatid ko, sobrang sintonado ko daw kumanta nung bata ako.
Mm-hmm.
As in, wala talaga sa tono. Natatawa nga ako pag kinikwento yun na, yung sabi ng kuya ko dati, festa daw sa amin, tapos may singing contest sa tapat ng bahay.
Okay. Mm-hmm.
Sabi ko daw, kuya, sasali ako doon. Tapos tinatawanan lang nila ako kasi hindi nga ako marunong kumanta. So, yun, nagulat na lang sila na actually high school na ako nung narinig nila akong unang nag-perform, nanood sila nung unang-unang musical play ko. Nagulat sila na, marunong ka pala talaga. So parang third year high school na ako noon, nung nakita nila ako mag-perform on stage.
Mm-hmm. Kumbaga, no, medyo May timbre na, may tono na yung boses mo.
Oo, pero technique-wise, wala pa. Kumbaga parang, andiyan ka lang na marunong ka.
Mhm. Hmm.
Pero yung technicalities, yung placement, yung pag-modulate, wala pa talaga.
Yo oo, wala pa talaga.
Oo.
Mm. Naalala mo ba kung anong kanta mo nung noong na-validate na ng mga kapatid mo, "Ay, may may boses na yung kapatid namin."
Oo, ano yon sa Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat. Um, so it's the story about Joseph the Dreamer. Ang role ko doon is isa sa mga kapatid ni Joseph, which is si Judah.
No mhm.
Si Judah. So yung Benjamin Calypso na song na yung part na hinuli na yung, yung youngest brother nila, na parang binabawi na namin siya kay Joseph kasi prince siya ng Egypt. Pero test lang kasi siya kung bumait na ba yung mga kapatid niya. So yun yun. Yun yung kanta ngayon.
Hmm. Pwede mo bang iparinig sa'min kasi hindi pa ako hindi ko pa na yan ba yung kasalukuyan na ginagawa nina Gary iba ba yun?
Iba yun. Iba yung Joseph the Dreamer, iba yung Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat.
Okey. Okey, okey.
Medyo pambata yung dating nung Amazing Technicolor Dreamcoat.
Na
So medyo fun, ano siya, medyo groovy yung mga kanta. Yung isa medyo mabibigat.
Mhm, okey.
So yung kanta ko dito is parang medyo reggae.
Okey.
Reggae yung feel niya.
Okey, sige nga iparinig mo nga sa'min sa Kwentong Pilipino.
So parang, oh my gosh, parang naalala ko mabilis pa. Oh no, not he. How you can accuse him is a mystery. Save him, take me. Benjamin is taller than the tall palm tree. Parang ganun.
Okey, simula nung nag nagtanghal ka niyan, paano nabago na ang direksyon ng buhay mo?
Ayun. So, sunod-sunod na nag-audition na ako. Lumalabas na ako. No? Pupunta na ako sa ibang theater group. Sumasali na ako.
Mhm, okey.
Tapos, um, sumali na ako ng ibang choir na may natuturo talaga na aral. So, doon ako lalong nahook na gusto ko maging kagaya niya. Na ang daming techniques na alam, na nakakapagturo.
Mhm.
Yun ay talaga nag-push sa akin, yun ay nagbigay sa akin ng parang yun na yung nagtatak sa akin na sige, magko-conservatory of music ka sa college.
Mhm.
Yun.
Harold, babalikan natin ang kabataan mo. Anong nais mong sabihin sa isang batang Harold?
Ay! Ang layo na narating mo in terms of your musicality, in terms of your personality, ibang-iba ka na ngayon.
Mhm. At kapag kaharap mo ngayon yung batang Harold na yun, sa tingin mo ano ang nais niyang sabihin niya sa'yo?
Sasabihin siguro sa akin, ah, excited na akong makarating dyan kung nasan ka ngayon. Gusto kong malaman kung paano mo nagawang lagpasan lahat ng problemang napagdaanan mo. Kung paano ka mas naging mas malakas na tao ngayon.
Okey. Harold, nabanggit mo yung gaano kala yung batang Harold na yun sasabihan ka na kung paano ka naging matatag, maging malakas. Kung isasabuhay mo yan sa awit, anong awit kaya ng buhay mo ngayon ang naglalarawan sa isang Harold Evangelista?
Ah, uh, Go the Distance from Hercules.
Hmm.
Parang diba, I can go the distance kasi ang layo na ng mararating mo. Yon.
Okay. Para malaman ng mga kwentong, taga-kwentong Pilipino, si Harold po ay isang magaling na mga awit at maaari ba naming marinig yan na kanta na awit ng buhay mo ngayon?
Okay. Sige pa. Um, I'll be there someday. I can go the distance. I will find my way. If I can be strong, I know every mile will be worth my while. I would go most anywhere to feel like I belong.
Grabe. Napaka-emotional ng, ng kantang yan. Um, Harold, naaalala ko, may nabanggit ka na may mga pinagdaanan ka sa relasyon ng pagkakaibigan. Kumusta ka ngayon bilang kaibigan?
Ngayon, ako, ganun pa din naman ako, Madam Blue.
Mm-hmm.
Um, selfless pa din pagdating sa kaibigan, no? Uh, sabi ko nga kanina, nandun ako sa era na reciprocate. Ano bibigay mo sa akin, yun bibigay ko sa'yo.
Mm-hmm.
Hindi na ako yung people pleaser na kailangan gusto mo ako kasi gusto kita maging kaibigan.
Yeah.
Kung hindi mo ako gusto bilang kaibigan, fine. Pero ako gusto kita ng kaibigan, sige, I'll try. May pag-communicate sa'yo, kausapin kita. Hindi man kita ma-penetrate, it's fine with me. Basta ako alam ko, naging mabuting tao ako sa'yo, pinakasamahan kita, and I'm good with that.
Mm-hmm.
If hindi mo siya nakikita, hindi mo siya na-appreciate, I'm good with, I'm good with that.
Mm-hmm. Okay, Harold, sa lahat ng mga pinagdaanan nito na hindi maganda, ikaw ba humihingi ka ng tawad sa mga taong hindi naman humihingi ng tawad sa'yo?
Yes, Madam Blue. No, um, I, I ask forgiveness for them. Nagsasorry ako if hindi ko na-meet yung standards nila.
Mm-hmm.
Sorry if hindi ako yung taong gusto na makasama kahit hindi sila nagsasorry sa akin na nasaktan nila ako. Sa akin kasi, um, bilang tao, kailangan mo ako magpatawad. For you to become a better person, kailangan mo magpatawad at hindi mo babalikan yung mga, at pag sabi mo nagpatawad ka na, kung ano man yung mga nakasakit sa'yo, hindi mo na dapat binabalikan yun. Kasi kung babalik at babalik ka doon, ibig sabihin, hindi ka pa buong puso nakapagpatawad.
Mm.
Kasi masakit pa eh. Andun pa siya.
Correct.
So, pagka nagpatawad ka na, dapat handa ka nang iwan yon sa nakaraan and move forward to another chapter doon sa tao na yun.
Okay.
Diba? Masaya pa magpatawad, no?
Masarap magpatawad.
Mm. Masarap magpatawad hanggat totoo ka sa sarili mo.
Totoo.
Harold, papalapit ang Pasko. Ano ang pinaka mm, hinahanap-hanap mo kapag dumarating ang pagdiriwang natin ng Kapaskuhan?
Siyempre ngayon, yung buo pa rin yung pamilya ko. Yung kasama ko yung magulang ko and yung mga kapatid ko. Kasi, especially yung tatay ko, siya kasi yung nagpe-prepare ng lahat. No? Food, everything. So, yun yung namimiss ko. Yun yung sobrang like ko nilook forward kahit nung bata ako. So, yun. Ngayon kasi, since yung mga bata sa amin, may mga kanya-kanyang buhay na, yung mga pamangkin ko, may mga work na rin sila.
Mm.
So, iba-iba rin yung priorities. So, talagang looking forward kami sa holiday season kasi doon na kami nagkakasama-sama ulit.
Okay. Yun talaga yung ano, kompletong pamilya, di ba? Yan yung salamin, no, ng Kapaskuhan.
Exactly, opo. Oo.
Harold, ang buhay natin ay binubuo ng malulungkot at masasaya, di ba? Babalikan ko, sa buong buhay mo ba, sa paglalakbay, sa pag-uusap natin ngayon, sa kwento ng buhay mo, ano ang maituturing mong pinakamasayang bahagi nito?
Pinakamasayang bahagi ng buhay ko. Siguro, yung unang-unang tumutong ako sa entablado. Kasi doon ko mas nakilala yung sarili ko. Kung anong gusto ko, ano yung passion ko, ano yung nagpapasaya sa akin.
Hmm.
Yun.
Okay, kung may masaya, ano naman yung pinakamalungkot na bahagi nito?
Siyempre, actually, hindi naman yung pagkawala ng mga magulang ko, kung babalikan ko.
Hmm.
Ang pinakamalungkot na bahagi ng buhay ko is yung, yung mga taong inaakala kong susuporta sa akin sa pangarap ko, sa gusto ko, sila pa yung mga unang hindi nagtiwala.
Hmm. Yun. Nakakalungkot yun.
Oo, di ba po?
Diba?
<laughs>
Okay, Harold, hanggang kailan ka lalaban para sa pangarap mo?
Hanggat kaya ko man pa, lalaban at lalaban tayo sa pangarap.
Hmm.
<laughs>
Minsan ba sa buhay mo, naitanong mo, natutulog ba ang Diyos?
Minsan, oo.
Hmm.
Pero, na-realize ko na hindi siya natutulog. Kasi, lahat na nangyayari dito sa mundo natin, galing naman sa kanya eh. Kung natutulog siya, hindi nangyayari ito. So, nandyan siya, totoo siya. Buhay siya, hindi siya natutulog, andyan lang siya. Isa siyang uh, presensya na talagang mararamdaman mo pero hindi mo makikita. Basta may tiwala ka sa kanya, yung faith mo andyan, you walk with faith, not by sight.
Hmm.
Andyan ng Diyos, buhay na buhay.
Okay, Harold, ito, pahapyaw lang na tanong, no? Ang Harold ba ay nabigo na sa pag-ibig?
Ay, nako!
Oo.
Okay.
<laughs>
So, hindi ko na usisahin yan kasi medyo masakit na bahagi ng ating buhay niyan.
Oo.
Lahat naman tayo umiibig at nabibigo sa buhay, di ba? Harold, bago tayo magtapos sa ating usapan ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon na imbitahan ang mga nanonood ng Kwentong Pilipino na saan ka masusundan ng mga social media account mo.
Ayan. Um, sa mga viewers ng Kwentong Pilipino, you can follow my socials, Instagram, uh, at Harold Evangelista underscore, Facebook, Harold Jess Evangelista, and TikTok, Harold Evangelista. So, doon yung makikita yung mga running vlogs ko kasi yun yung content ko ngayon.
Yes.
Running vlogs at saka mga fitness vlogs ko. And yung mga covers ko still andun pa din. Uh, you can follow me there on those socials.
Hmm. Okay. Hindi pa tayo nagtatapos dyan, Harold. Ito may mga ilan pa akong patapos na tanong sa iyo. Si Harold ba ay handa ng muling umibig?
Sa ngayon po, hindi pa. Hindi pa. Kasi um, gusto kong mahalin muna ulit ng buo yung sarili ko para makapagbigay ako ng pagmamahal sa ibang tao.
Mm-hmm. Mm. Harold, buo na ba ang pagtitiwala mo sa mga taong nakapaligid sa iyo?
Opo, buo na siya kasi mararamdaman mo naman kung yung mga tao sa paligid mo is hindi naniniwala sa'yo, iwas ka na agad. No, wag mo nang bigyan ng dagdag pasakit ng buhay mo. Doon ka na lang magstay sa mga taong alam mo susuporta sa'yo. Kaya yung tiwala ko sa mga tao sa paligid ko, buong buo dahil alam kong andyan talaga sila para sa akin.
Okay, Harold, dahil napag-usapan natin kanina yung Pasko, pwede mo bang handugan yung nanonood ng Kwentong Pilipino ng mga pamaskong kanta <clears throat> bilang um, pagsasara ng ating panayam ngayong araw na ito?
Sige po. <clears throat> Ito isa sa mga favorite kong Christmas song is um, Oh Holy Night. Ito yung version ni uh, Josh Groban. Uh, Fall on your knees, oh hear the angel voices, oh night divine, oh night, when Christ was born, oh night divine, oh night, oh night divine.
Diyos ko naman, kinilabutan. <laughs> Harold, bilang pagsasara ng ating usapan ngayon, ito ang tanong ko sa iyo. Halimbawa, makakaharap mo ang Diyos ngayon. Ano ang kahilingan ng isang Harold Evangelista?
Um, kung makakaharap ang Diyos ngayon, ang isang kahilingan ko, bigyan ako ng kahit lima hanggang sampung minuto, makausap yung kapatid, mga kapatid ko at mga magulang ko. Para lang magpasalamat at sabihin mahal na mahal ko sila.
Harold, maraming salamat sa pagiging bahagi <laughs> ng Kwentong Pilipino sa ikatlong yugto nito.
Thank you din po.
Maraming salamat mula sa aking puso.
<laughs> Thank you din po.
Maraming salamat.
Thank you, thank you.
Okay, hanggang dyan na lamang po ang aming panayam. Hanggang sa muli pong paglalahad ng Kwentong Pilipino.
Pag-asa sa bawat pangarap may lakas. Yan ang Pilipino, laging handog. Dahil yan.